Ito na ang aking request. Gabi by Bakang.
Yes.
Examiner days, ito yung niluluto ni Bakang. Very, examiner pa na.
Examiner days. Oh,
Hindi kay ko nakabalo sa imo ha. Tungkol sa examiner dito. Niluluto yan ni Bakang examiner. And since niluto niya yon, always na namin nire-request itong Gabi Italian Chorba. So, iba-iba, merong spicy, merong hindi kasi hindi sila kumakain ng sili. Siling brown lang kinakain ni Bakang.
Wala yung other choices.
Oo, kasi mahilig din kami sa maanghang. So, lalagyan pa ng carrots. Ano to? Kamote eh.
Oh, for dinner though.
Ginoo ko. Paman? <laughs> Itabang man. <laughs> So, abangan later ang ating Gabi Festival by Bakang Vlogs.
Hello guys! So ito na nga, magluluto tayo ng uh, gabi. Gabi, gabi. Tapos, syempre, andito si Odiva. So, nakatikim na siya rito. Kaya mag-juling na rin. Tapos, uh, ito po ay gabi. Tapos, dinulog, ah, muna na siya ang luto sa kuan.
Ano English ng...
Dili, amo nang gibalik-balik ni dili siya inana ra gid siya kadagko.
Ba?
Dili na matuyo.
Ang pagluto diyan, ko ano di dapat luto din siya. Dapat nipis lang.
Um, kira na... Nip, gamayan ra.
Mugang ni, dahil kung anak mo, kaya magkuan din siya.
Nipison ra siya. Di siya bagaon.
So, ito po ay gabi, tapos nagdurog-durog na nila Claudine.
Ano English? Ano English ng gabi muna?
Mm.
Ano English?
Ngayon,
Sa daw English ng gabi?
gabi night. <laughs> So ngayon, kay comment naman sa iyo, anong English ng gabi o lagya, ewan ko ba. Tapos ito naman ay onion, tapos um, sibuyas at bawang.
Onion. Ano onion?
Ano yung ba?
Onion and garlic.
Sibuyas is onion.
Kaya nga, onion at garlic, so kain na.
Gabi is taro ata. Taro ba? Taro, di ba?
Search na ako.
Sir sabi.
Yun, tapos, alagyan natin ng, ah, ito,
Giwa ra din na nila.
gikuan, mm, di siya, uh,
Food processor, pero dili ka siya mo ano.
Maandar.
advisable, dapat, kaya man itong kuan kay mapinoy gid siya ba? Kini, nagudlak na lang. Basta alin gid yung baga pagluto. Tapos, lagyan natin ng konting flour.
Flower.
Flour. Flour daw.
Flor. Florencio.
Dili na lang sa gasol no eh.
Sa ko kay gagagayo di dugi ka maluto.
Nga dito daghan ka ang kalayo.
Di makontrol.
Basta yung dili makontrol.
Taas gid ang gasol.
Dili kay makontrol ang kalayo.
Sige, paspasan.
Wala pa siya.
Pak, pak.
Ang shokosho. Ano shokosho dahil?
Hala. Sana?
Shokosho from Japan.
Pa.
All seasoning na to. Ito yung ito yung parang all seasoning sa kanila. So dito na lahat, mga bawang, sibuyas.
Maman?
Sarap.
Hindi man. Tabang man. <laughs>
And finally, egg.
Pak, pak. Yung na mga shell pak. Pak. Sungga. Nice kayo.
Ayun na.
Ipil na mga shells mo, no? Pak.
Tagal na sabi tayo.
Dili lang mo itong air.
Sino may stock sa ref?
Tapos shake lang natin ng bongga.
Shake is ganon mix.
A mix.
<laughs>
<laughs> Mix lang natin ng bongga. Ah, kulang na din siya. Marami, marami, marami masyado to. Anong ginin yun ni? Daghan na kaayo.
Sige na na kanang kang.
Hoy!
<laughs>
Ayan, mix bongga. Ay, i-mix na ng bongga.
Amo ng gravy anak ni.
Hmm?
Justin Sang daw. Igo.
Ang pwede.
Asin?
Ito, asin sa Dave. Kimurag bandit siya. Shulang ba?
Tsaka mga pangalan.
Tapos, asin tayo ng bongga.
Huy, ginoo ko!
Mami.
Sure dya, uy. Huy!
Uy.
Tigratsing na.
Ay, nasa
<laughs> Sama na, uy.
Pagkaon. Wala pa i-magic sa ako sino?
Gali. Ratters na. Sa bagay, magtubig man sa na ang kuan.
Wag ako sa miyaw.
Di ba na gravy? Wala lagi.
Gravy.
So na kayo, ang luto ko gravy.
May pagdala ko tong kari mo, tong giatag ni kan sa panahon.
Oo.
May do-do ana unta.
Tuyo naman.
Surot ko.
Pak.
Para
Mm, sarap. Pwede na siya.
Ayot! Ayot!
Pipituhin na siya, guys. Tapos, nasa yung ano yung sauce. Tapos ito naman, meron tayong optional.
Ha-
Gusto niyo na maanghang.
Kami gusto namin ng maanghang.
Maglalagay daw si Mamshi dito. Maglagay ka, di ba?
Oh, butangin na.
Kasi super anghang daw si Mamshi.
Ako rin, I want spicy. Pak!
Ay, daday ko nga alam ni.
Pak! Pak! Pak!
Putda ni ha.
Uy, <laughs>
Grabe. Grabe nga halang.
Ilawi raw.
Hoy! Ni!
Hindi pa, eh.
Lami kaayo.
So, optional guys, gusto niyo maanghang, pwede naman. Mayroong chili powder or mag or magkuan kayo chili powder or kasi yung amoy ng
Last na Nodri oh. Eh, mahalangan ang muang. Sure.
Sili.
Ako yung Julian yung Jumurana.
so, ito na guys, final. Ayan. So ito na, ito maanghang, ito yung hindi. So, prepare ko na nila Claudine at Ma'am Shi. So that's it. So abangan niyo ang, ang final uh, final result ng ating gabing ulam.
Result. Bango.
Hindi pang uban.
Like pag ito sa gawas.
Oo, oh, ibalik na lang namo kay di makontrol eh.
Dali ito mapagod ito.
Boss, lagi kay mantika dito.
Ningon ba akong guwarla ba? Sino?
Ang ating Gabi Patty.
Gabi, pa, ano sa pati? Gabi pati.
Gabi Patty. Wow.
Ano na English sa gabi? Ano si Mami Night?
It's taro.
Lumuha dahil kung sabihin na sa lalawigan ko nilumot niya.
Ano yung Share Madrid.
Naghihintay ay ng iyong kapulisan.
Tulo.
Mga magulang na may nag-alala sa akin. Kung masalanan ko malaman, bundok parang at batis, kumakain ko pasakit.
Nakilala mo si Pag-Ford?
Awitin ko, awitin ko, makauwi na sa tuyo ng aking kamusmusan.
Oh, Magluto siya kag alam ko
Sa piling mo siya
Tulo. Iyak na ako before siya paglakaw.
tumutulong aking hinahanap.
Kap, pila, kap, pila. This is an uh, very, ano tawag dito? O P M songs. Mga magagandang O P M songs.
Ah, vamos nag-ay.
Ano kaya ang gagawin ko ngayong wala na? Mabuti ang panahon sa aking mga pangarap. Kaya paano man makikinig sa aking damdamin, ay dalhin man ang awit ko sa amin. Awitin ka, awitin ka na uwi na sa piling ng aking kapuso sa akin. Sa piling mo, siya lumapit, ang mo'y laging hinahanap. Ang mo'y laging hinahanap. Ang mo'y laging hinahanap.
Di ba? Oh, ang lunggo. Hindi mo ilangan.